Ang babaeng nasa tabi ni Min Hui ay palihim na sumulyap kay Shen Yuan at nagtanong, "Min Hui, alam mo ba na iniwan ng girlfriend niya si Shen Yuan?" Nagulat si Min Hui nang marinig ito. Kinindatan siya ng kaibigan niya at patuloy na sinabi, "Shen Yuan." Hindi sigurado si Min Hui kung narinig niya ito ng malinaw, pero habang dumadaan siya sa tabi ni Shen Yuan, palihim siyang lumingon upang tingnan siya, tila kinukumpirma kung totoo ang narinig niya. Ikinwento ng kaibigan niya, noong military training sa orientation, hindi ko dapat ikaw pa ang nagkusa na lumapit sa kanya at nagbigay pa ng tubig. Maiintindihan ko pa kung mayamang second generation at mayabang dahil may pera, pero ngayong nalugi na sila, ang sinuman ay iiwan siya. Buti na lang at hindi kayo umabot sa seryosong relasyon, kung hindi, tatlong taon ng kabataan mo ang nasayang. Napabuntong hininga si Min Hui matapos marinig ito, hindi alam kung ano ang sasabihin. Samantala, nagulat pa rin si Shen Yuan habang nakatingin kay Min Hui. Bihira akong makakita ng tao na may mataas na favorability rating na may benepisyong dala, pero bakit bumababa ito ng mabilis? Mula pitumpu't dalawa, unti-unting bumaba ang numero ni Min Hui hanggang animnapu't siyam. Medyo nainip si Shen Yuan. Hindi ako pwedeng maupo lang at hintayin ang pagbagsak ng rating na to. Pero naalala niya ang nararamdaman ng kanyang kasama sa kwarto kaya nagtanong muna siya kay Huang Haibao. Huang Haibao, tanong ko lang, kung sakali na maging magkasintahan kami ni Fang Minhui, okay lang ba sa'yo? Kinamot ni Huang Haibao ang baba niya, tinitigan si Shen Yuan, at nagtanong. Ang mahalagang tanong ay, kaya mo bang makuha ang class beauty? Akala mo ba mayaman ka pa rin at nagmamaneho ng B M W four na series? Pero pagkatapos, seryoso niyang sinabi, kung sasabihin ko ang totoo, wala akong pakialam. Basta't hindi siya mapunta kay Li Zhangpang, kahit kanino siya sumama, ayos lang sa akin. Sa narinig niyang ito, agad na tumalikod si Shen Yuan, iniwan ang isang pangungusap. Mabuting kapatid, ito lang ang hinihintay kong marinig mula sa'yo. At agad siyang tumakbo palapit kay Fang Minhui. Brother Shen, seryoso ka ba? Gulat na sigaw ni Huang Haibao. Sa pinakamabilis niyang bilis, tumakbo si Shen Yuan kay Fang Minhui at seryosong tinawag ang pangalan niya.
Min Hui. Nagulat si Fang Minhui at namula ang mukha ng lumingon sa kanya. Pati ang kaibigan niya ay nagulat at naging maingat. Mabilis siyang sumugod at malakas na sumigaw. Shen Yuan, anong gusto mong gawin kay Min Hui? Ngunit kalmado si Shen Yuan, gamit ang kanyang mapagkakatiwalaang hitsura at tindig, sinabi niya. Gusto ko lang sanang tanungin, libre ka ba bukas? Nakapagpa-reserba ako sa Xing Sushi Restaurant, gusto mo bang sumama sa akin? Nagulat si Fang Minhui, namula ang mukha, iniisip. Inaanyayahan ba akong kumain si Shen Yuan? May pagdududang nagtanong ang kaibigan niya. Xing Sushi, yung Japanese restaurant na may average na gastusin na one thousand yuan pataas. May pera ka ba? Hindi ito pinansin ni Shen Yuan, kinamot lang ang ulo at ngumiti ng magiliw. Pagkatapos nating kumain, maglakad-lakad tayo, okay lang ba? Gusto ko sanang humingi ng tulong mo sa pagpili ng regalo para sa nakababata kong kapatid. Kung maaari, sagutin mo ako bukas ng umaga. Matapos sabihin ang mahalagang bagay, agad siyang tumalikod at umalis. Bago siya tuluyang mawala sa paningin, hindi niya nakalimutang magpaalam. Aalis na ako, magkita tayo bukas. Nanlaki ang mata ni Huang Haibao sa nakita niya, napanganga, hindi alam kung ano ang sasabihin. Samantala, si Fang Minhui, na namumula ang mukha, ay lumingon sa kaibigan niya at nagtanong. Nanood lang naman ako ng sinehan kasama si Li Zhangpeng, tapos ngayon kakain naman ako kasama si Shen Yuan, okay lang ba to? Kaagad siyang sinuportahan ng kaibigan niya. Bakit naman hindi? Isa yang high-end na Japanese restaurant. Diretso siyang nagbigay ng pagsusuri. Si Shen Yuan medyo mayabang, pero gwapo naman siya. Si Li Zhangpeng naman, may konting pera lang sa pamilya nila, pero kung bumalik sa dating estado ang pamilya ni Shen Yuan, siguradong mas hihigitan niya si Li Zhangpeng. Pagkatapos, kinuha ng kaibigan niya ang phone mula sa kamay ni Fang Minhui at patuloy na sinabi. Kung hindi ka pupunta, sayang lang. Wala namang mawawala sa'yo, kakain at maglalakad lang naman kayo. Hindi mo naman siya pakakasalan. Ako na ang sasagot para sa'yo ngayong gabi. Medyo tuliro pa rin si Fang Minhui, pero nauutol na pumayag. Okay, kinabukasan, sa dapit hapon, magkasamang naglalakad sina Fang Minhui at Shen Yuan papunta sa restaurant na near-reserve niya. Pagkaupo nila, agad lumapit ang waiter at masayang ipinakilala ang menu. Hello, Mister Shen. Narito po ang menu para sa espesyal na set meal na inorder ninyo. Sana magustuhan ninyo ang pagkain. Ngumiti si Fang Minhui, naupo sa tabi niya, at mahinang sinabi.
Shen Yuan, narinig ko na nahihirapan ngayon ang pamilya mo. Hindi mo na kailangang gumastos ng ganito. Lumapit si Shen Yuan at sinagot. Ayos lang. Ang Japanese food dito ay sobrang masarap. Sa puntong ito, nanigas siya nang maramdaman ang malambot at mabilog na katawan ni Fang Minhui. Namula ang mukha niya at agad na nag-isip. Anong poster ito? Dalawang buwan lang akong walang ginagawa, huwag akong magpadala sa tukso. Dapat kalma lang ako, kalma lang. Ngunit biglang nagtanong si Fang Minhui, bakit bigla mo akong niyaya sa hapunan? Para lang ba talaga sa pagpili ng regalo sa kapatid mo? Sa sandaling ito, si Shen Yuan ay humihigop ng tsaa upang kumalma. Tapat siyang sumagot, matagal ko nang gustong yayain kang kumain, pero hindi ko lang mahanapan ng pagkakataon. Biglang bumagsak ang numero sa ibabaw ng ulo ni Fang Minhui, mula animnapu't siyam na naging animnapu't anim. Napayuko si Fang Minhui, tila nag-iisip ng malalim, at mahina lang na sumagot, oh. Nagulat si Shen Yuan sa nakita niya. Ano to? Napalungkot ko ba siya? Bumaba na naman ang favorability rating. Agad niyang inayos ang kanyang sarili, naglinis ng lalamunan ng ilang beses, at sinimulang alalahanin ang nakaraan. Noong military training, madalas mo akong bilhan ng tubig. Pati sa gabi, nagte-text ka sa akin. Lagi kong naaalala yon. Sa isang iglap, tumaas ang favorability rating ni Fang Minhui pabalik sa animnapu't pito. Namula ang mukha ng dalaga at nagtanong, naalala mo pa rin? Kinamot ni Shen Yuan ang ulo niya at ngumiti. Paano ko naman makakalimutan yun? Ang numero sa ibabaw ng ulo ni Fang Minhui ay muling tumaas, animnapu't siyam, tapos pitumpu. Ngunit si Shen Yuan, sa kabila ng lahat, ay pilit na kinakalma ang sariling damdamin. Kalma lang, kailangan kong kumalma. Mabilis lumipas ang oras. Makalipas ang apatnapung minuto, natapos na nilang kumain at nagtungo sa cashier upang magbayad. Masayang sinabi ng staff, "Hello, sir. Ang kabuuang halaga ay two thousand nine hundred twenty-one yuan. Dahil miyembro kayo ng tindahan, may discount po kayo, kaya two thousand seven hundred seventy-four yuan na lang." Tumango si Shen Yuan at sumagot, "Okay, salamat." Muli na namang tumaas ang numero sa ibabaw ng ulo ni Fang Minhui, naging pitumpu't tatlo. Habang tinitingnan niya si Shen Yuan, naisip niya, ang buwanang allowance ko ay three thousand yuan lang, pero isang kainan lang, halos kasing halaga na ng buong buwan kong gastos.
Samantalang si Li Zhangpang, nang manood kami ng sine, simpleng sinabi lang na sa school cafeteria na lang kami kakain next time. May pera naman siya sa bahay, pero sobrang kuripot. Sa oras ding iyon, dumating ang notification ng system. Limited time task, gumastos ng pera sa isang babaeng may favorability rating na higit sa anim na po at makuha ang kanyang respeto. Reward, ang perang ginastos ay tatlong beses na ibabalik. Kung tumaas ng tatlong puntos ang favorability rating niya sa panahon ng paggastos, ang pera ay ibabalik ng dalawang beses. Napatingin si Shen Yuan sa itaas ng ulo ni Fang Minhui, pitumpu't anim na ito. Nang una ko siyang makita, pitumpu't dalawa lang yun. Ngayon pitumpu't anim na. So, ganito pala to. Nanginginig siya sa tuwa. Ang saya nito, isang kainan lang, sampung libo na agad ang kinita ko. Samantala, si Fang Minhui naman ay nakatingin kay Shen Yuan, namumula ang mukha, at malambing na ngumiti. Mas nagiging kaaya-aya siyang tingnan, baka ito ang kapangyarihan ng pera. Habang iniisip ito, marahan niyang hinawakan ang kamay ni Shen Yuan at nagsabi, "Tara na." Matapos iyon, nagtungo si Shen Yuan sa shopping mall upang pumili ng regalo para sa nakababatang kapatid niya. Sa loob ng mall, isang matandang lalaki ang nakakita sa kanya at agad na nagsabi kay Zhao Wantang. "Hey, Wantang, bakit nandito yung lalaking yan?" Nagulat din si Zhao Wantang. Shen Yuan, tiningnan niya ito ng may pagkainis. Kahapon lang kami naghiwalay, tapos ngayon, may bagong babae na agad siyang kasama. Nagpipigil ng galit, sinumbatan siya ng matanda sa isip. Anong walang kwentang tao, isang mahirap na estudyante lang pero naglalakas loob pumunta rito para gumastos. Habang iniisip ito, lalo siyang nainis. Nagpakahirap akong bumili ng mga mamahaling bag para makuha si Wantang, pero tong makong na to, kahit baon sa utang, may mga babae pa ring dumidikit sa kanya. Samantala, napansin ni Shen Yuan ang dalawa, kaya sinabi niya kay Fang Minhui. Punta na lang tayo sa ibang tindahan. Tumango si Fang Minhui bilang pagsang-ayon. Oo, tara. Ngunit hindi matanggap ng matanda ang nangyari, kaya hinarangan niya si Shen Yuan. Dahil nandito ka na rin lang, bakit hindi mo subukang pumasok? Wala namang bayad ang tumingin. Sumingit si Zhao Wantang at malupit na nagtanong. Shen Yuan, anong ginagawa mo rito? Sino siya? Walang emosyon na sumagot si Shen Yuan. Nagkataon lang, namamasyal at naghahanap ng regalo para sa kapatid ko. Mayabang na sinabi ng matanda. Kung bibili ka ng regalo, dapat sa wholesale market ka pumunta.
Sigurado ka bang kaya mong bumili rito? Sabay itinuro niya ang high-end store sa likuran niya. Si Zhao Wantang naman ay diretsyong lumapit kay Fang Minhui at ngumiti ng mapanukso. Little sister, hindi kita kilala, pero bilang kapwa babae, mabuti nang bigyan kita ng babala, huwag kang magpapaloko sa lalaking to. Ngunit hindi ito pinalampas ni Shen Yuan. Agad siyang pumagitna kay Fang Minhui at malamig na sumagot. Anong ibig mong sabihin? Sino ang niloloko ko? At sino ang nanloloko sa sino? Hindi rin nagpatalo ang matanda. Shen Yuan, hindi mo dapat tratuhin si Wantang ng ganyan. Ang isang lalaki, dapat may disiplina. Isa pa, ex-girlfriend mo pa rin siya. Nagpatuloy siya. Alam naman naming lahat ang nangyari sa pamilya mo, nalugi na kayo at baon sa utang. Wala ka nang kailangang patunayan, walang tumatawa sa'yo. Nag-init ang ulo ni Shen Yuan sa sinabi ng matanda. Nakakainis talaga ang dalawang to. Bagay na bagay sila sa isa't isa, parehong kasuklam-suklam. Biglang nagring ang system notification. A perfect life shouldn't be looked down upon by others. Limited time task, gumastos ng pera sa isang babaeng may favorability rating na higit sa animnapu habang lumilikha ng negatibong emosyon sa mga taong nasa paligid mo. Task reward, kung ang halaga ng negatibong emosyon ng mga taong nasa paligid mo ay tumaas ng limang puntos dahil sa iyo, ang perang ginastos mo ay ibabalik ng dalawang beses. Note, ang task na ito ay maaaring pagsabayin sa task na nagbabalik ng pera kapag gumagastos sa opposite sex. Sa sandaling iyon, lumitaw rin ang dalawang numero sa ibabaw ng ulo ng magkasintahan, minus thirty at thirty-five. Napangisi si Shen Yuan, tila nahuli ang kahinaan ng dalawa. Sa una, gusto ko sanang bigyan kayo ng konting dangal. Ayaw ko kayong ipahiya sa harap ng maraming tao. Pero kung kayo mismo ang naghahanap ng gulo, wala na akong dahilan para magpigil. Malamyang hinawakan ni Shen Yuan ang kamay ni Fang Minhui, ngumiti ng kampante, at tumuloy sa loob ng tindahan. Tara, maglibot tayo rito. Sa loob ng isang luxury store, dalawang receptionist ang bagong tapos sa chismisan. Isa sa kanila ang napabuntong hininga. Ako na naman. Ano namang silbi ng pagsisilbi sa isang naluging rich second generation? Last time, nagkunwari lang siyang bibili pero wala naman siyang binayaran. May bahagyang iritasyon sa boses niya habang tinutulak ang isa pang receptionist. Ikaw na ang humarap sa kanya ngayon. Napangiwi ang tinulak niyang receptionist pero walang nagawa. Sinabi ko nang ikaw ang lumapit, kaya gawin mo. Samantala, si Zhao Wantang ay naglibot sa tindahan, at nang makakita ng isang mamahaling bag, agad itong inabot sa matandang lalaki.
Honey, napili ko na. Bayaran mo na. Dahil dito, agad na lumapit ang receptionist na nagsisilbi kay Zhao Wantang at masayang sinabi. Sige po, Miss Zhao. Pakiante lang. Ang isang receptionist naman ay lihim na nainggit. Siya, isang high-quality customer na sigurado ang bayad, samantalang ako, isang mahirap na customer na walang benta. Lumapit siya kay Zhao Wantang at sinimulang purihin ito. Ang ganda ng taste nyo, Miss Zhao. Bagay na bagay sa inyo. Hindi tulad ng ibang customers na walang kaalam-alam sa fashion. Kasabay nito, inilabas ng isa pang receptionist ang isang set ng alahas at iminungkahi kay Zhao Wantang. Miss Zhao, bagay din itong set ng alahas sa napili niyong bag. Gusto niyo bang subukan? Napakaganda ng epekto nito sa inyo. Medyo may kamahalan lang, mga one hundred thousand yuan ang kabuuan. Sa kabilang banda, hindi pinansin ni Shen Yuan ang panlalait ng mga receptionist. Sa halip, marahan siyang lumingon kay Min Hui at bumulong. Min Hui, hindi mo kailangang magtipid para sa akin. Nang marinig ito, itinuro ni Fang Minhui ang isang bag sa harapan niya. Sa tingin ko, maganda rin tong bag na to. Mukhang bagay kay Mei Mei. Baka magustuhan niya. Narinig ito ng receptionist at napataas ang kilay. Ang dalawang to, ang presyo ng bag na yan ay higit limampung libo. Napakamahal. Ang matandang lalaki naman ay tila hindi natuwa. one hundred thousand yuan para lang sa mga basurang gamit. Sa totoo lang, pumunta lang siya rito para kunin ang bag na twenty thousand yuan at mapalubag loob si Zhao Wantang. Pero ngayon, gusto na nito ng buong set na nagkakahalaga ng one hundred thousand yuan. Nagdesisyon si Zhao Wantang at sinabing, "Honey, I swipe mo na ang card mo." Ang matanda ay bahagyang nataranta. Isandaang libo, yan ba ang ibig sabihin ng pagiging isang boyfriend? Eh wala nang ganyang halaga sa card ko. Biglang umalingawngaw ang boses ni Shen Yuan sa buong tindahan. Miss, kukunin ko ang dalawang bag na ito. Dagdagan mo na rin ng mga accessories na ipinakita mo kanina. Ang dalawang fat cats, ang matanda at si Zhao Wantang, ay parang tinamaan ng kidlat. Sabay nilang nilingon si Shen Yuan, hindi makapaniwala. Pati si Fang Minhui ay nagulat. Ha, bibili siya ng lahat yun. Ang receptionist na kanina'y todo puri kay Zhao Wantang ay nanlaki ang mata sa pagkagulat.
Ano, kukunin niya pati accessories? Akala ko ba wala siyang pera? Samantala, ang receptionist na kanina'y mayabang ay halos manginig sa tuwa habang nagkokompot. Mister Shen, ang dalawang bag at accessories ay may kabuuang halagang one hundred thirty-one thousand yuan. Napangiti si Shen Yuan. Ang ganda nito. Ang reward na nakuha ko mula sa pagkain kanina ay sakto lang sa halagang ito. Kinuha niya ang isang ordinaryong card at iniabot ito. I swipe mo na to. Ang receptionist ay hindi mapigil ang ngumiti ng labis-labis, halos maluha sa tuwa. Opo, opo, ipapak ko na po agad. Sa loob-loob niya, akala ko wala akong kikitain ngayong araw, pero hindi lang siya bumili ng dalawang bag, dinagdagan pa ng accessories. Sa isang iglap, isang order na mahigit one hundred thirty thousand yuan. Ang mga receptionist ay nagulat. Hindi ko inasahan na ang Mister Shen na ito ay mas galante at mayabang pa kaysa dati. Samantala, si Zhao Wantang ay parang nakalunok ng isang kilo ng sili sa sobrang pait ng kanyang nararamdaman. Hindi niya matanggap ang nangyayari at pasiga na sinabi, Shen Yuan, hindi ba bangkarote na ang pamilya mo? Saan ka nakakuha ng ganyang kalaking pera? Ang lalaki sa likod niya ay agad na sumabat. Siguro umutang lang siya, di ba? Ngunit itinaas lamang ni Shen Yuan ang kanyang kilay at malamig na tumugon. Isipin mo ang gusto mong isipin. Hindi ako kinakapos sa pera. O baka gusto mo rin ng bag. Halagang dalawampung libo lang naman yun, barya lang. Ang matandang lalaki ay halos sumabog sa galit nang marinig ito. Ngunit hindi pa tapos si Shen Yuan. Bukod sa porma, ang isang lalaki ay dapat ding galante. Yang A eight mo, nasa anim na raang libo o seven hundred thousand yuan ang halaga, di ba? Hindi mo siguro pinuproblema ang ganitong kaliit na pera. Sa isang iglap, nagpanik si Zhao Wantang. Honey, bilisan mo. Ipakita mo ang lakas mo. Huwag mo siyang hayaang maneg. Ngunit sa isip ng matandang lalaki, ang A eight ko, binili ko yun hulugan. Hindi ko pwedeng ipaalam kay Wantang yun. Buisit, sasabog na ako sa inis sa batang to. Dahil hindi niya alam ang gagawin, bigla siyang naglabas ng phone at nagsabi. Sandali, may tatawagan lang ako. Agad na nagtanong si Zhao Wantang. Hao Jun, anong ginagawa mo? Ngunit hindi siya pinansin ng matanda. Habang lumalakad palayo, malakas niyang sinagot ang tawag. Sino nagdesisyon niyan? Hindi ba sinabi ko na, hindi pwedeng gawin ang proyekto na lagpas isandaang milyon nang wala ako?
Habang nagngingitngit ang mga ngipin ni Zhao Wantang, tumingin si Shen Yuan sa papalayong lalaki. Sa ibabaw ng ulo ng magkasintahan, patuloy na tumataas ang kanilang negative emotions. Hey, napakadali namang abutin ang goal ng task na to. Wala na akong gana makipagtalo. Ang mahalaga, natapos ko na ang misyon. Matapos bayaran, iniabot ni Shen Yuan ang bag kay Fang Minhui. Minhui, sayo na to. Napamulagat si Fang Minhui at mabilis na iwinasiwas ang kanyang mga kamay. Ha, Shen Yuan, masyadong mahal to. Ngunit hindi siya pinansin ni Shen Yuan. Kinuha niya ang isa pang bag mula sa receptionist at iniabot rin ito kay Fang Minhui. Wala lang to, bag lang naman. Sumama ka sa akin at nainsulto ka pa dahil sa dalawang yun. Nahihiya rin ako para sa'yo. Isipin mo na lang na ito ang pagbawi ko. Pakiusap, tanggapin mo na. Sa sobrang taos puso ng kanyang tono, nag-atubili si Fang Minhui. Ngunit sa huli, maingat niyang tinanggap ang bag. Sige na nga, salamat, Shen Yuan. Ngunit ngumiti lamang si Shen Yuan at malumanay na sinabi. Huwag mo muna akong pasalamatan. May isa pa akong bagay para sa'yo. Napakunot noo si Fang Minhui. Ha, hindi ba ito para sa kapatid mong babae? Ngumiti si Shen Yuan at sumagot. Hindi ko alam kung magugustuhan niya. Pero sigurado akong gusto mo ang bag na to. Sa isip niya, ano ako, tanga, bibili talaga ako ng ganito kamahal para sa demonyong yun. Siguradong papagalitan lang ako nun at isusumbong pa ako sa mga magulang ko. Simulat sapul, para sa'yo talaga ang dalawang bag na yan. Kaya bilisan mo na at tanggapin mo. Ngunit umatras si Fang Minhui, nag-aalangan. Isa pa lang, parang sobra na, tapos ngayon, buong set na. Baka kung ano isipin niya sa akin. Nahihiya siyang tumanggi. Nako, Shen Yuan, hindi na kailangan. Ngunit bago pa siya matapos magsalita, biglang hinawakan ni Shen Yuan ang kanyang kamay at ngumiti. Ayos lang, Minhui. Ito pa lang ang simula. Marami pa tayong oras. Tanggapin mo na, kung hindi, malulungkot ako. Dahil sa masigasig na pakiusap ni Shen Yuan, sa huli, tinanggap na rin ni Fang Minhui ang pangalawang bag. Congratulations, host, on completing the task. Kabuuang negative emotions na nakuha, fifteen points. Task reward, ang perang ginastos ay ibabalik ng tatlong beses. Dagdag ang reward mula sa spending task sa opposite sex, kaya ang kabuuang balik ng pera ay anim na beses. Construction Bank Card, last four digits, zero zero nine eight. Naka-receive ng seven hundred eighty-six thousand yuan. Sa twenty-one hundred ng May eleven. Kasalukuyang balanse, seven hundred eighty-six thousand three hundred fifty-six yuan.
I got so much motherfucking design on right now.